The new Miss Universe is
Philippines!
Philippines!
Pilipinas!
Philippines!
From barangay coronations to Miss Universe crowns. Bakit nga ba sobrang obsessed ang mga Pinoy sa beauty pageants? Pageants are not just events, they're part of Filipino culture. Mula pa noong Spanish era, may Reyna Elena sa Flores de Mayo. Naging tradisyon, naging community celebration. A night of fun, culture, and Filipino pride.
You know what, sir? In my 22 years of existence, I can say that there is nothing major, major.
Beyond the glam, may drama. Sino ang panalo? Sino ang palpak sa Q&A?
Quiet, please.
Parang teleserye, pero live! And Filipinos love storytelling, and pageants deliver real characters, real emotions, real stakes.
Maraming nangangarap mula sa simpleng pamilya at para sa kanila, ang pageants ay hindi lang stage, kundi stepping stone. Dito sila natutong mag-training, magtiwala sa sarili, at magbukas ng pinto sa advocacy work. Kaya sobrang invested ang mga Pinoy, hindi lang sa ganda, kundi sa journey, kung paano nagiging inspirasyon ang isang ordinaryong Pinay na umaangat, lumalaban, at nagiging tunay na role model sa buong bayan.
Kaya mula sa simpleng coronation sa barangay hall hanggang sa pinakabonggang international stage, ang mga pageants ay parang journey ng bawat Pilipino. Every crown represents a dream. Every sash carries a story. And every win doesn't just feel personal, it feels national. A victory na sabay-sabay ipinagdiriwang ng buong bansa.
So, bakit nga ba obsessed ang mga Pinoy sa pageants? Hindi lang dahil maganda ang production, hindi lang dahil bongga ang coronation night. Simple lang ang totoo, dahil ang pageants ay salamin ng pagkatao natin. Mga Pilipinong laging may pangarap, laging lumalaban, laging bumabangon, at lagi't laging ipinagmamalaki ang pinanggalingan. Sa bawat rampa, naroon ang kwento ng tapang. Sa bawat ngiti, may nakatagong pangarap. At sa bawat koronang inuuwi, naroon ang kolektibong tibok ng puso ng isang buong bansa.
From Barangay to Universe, Pinoy Pride. Kung nagustuhan mo ang video, don't forget to like, share, and subscribe. Ito ang ReelTalk Pinoy. We are ReelTalk PH. At ikaw, ano ang pinaka hindi mo malilimutang pageant moment? Comment below!